Dito na naman tayo sa bukuhan. At si Boss Adong ay nagpapalakas na naman. Ano? Nag-request ho kung pwede daw siya videohan. Ayan na ho. Ilan yan, Otoy? Ilan yan?
Pinta.
Ha?
Pinta.
singkwenta? Ha?
Pinta yan.
Ba't binawasan mo? Hindi, ibig sabihin hindi kaya.
Hindi kaya mo siya.
Uy, ito na ho. Oh.
Ah, ah. Putik yan. Ayaw yata akong pabuhatin nito.
Parang ayaw nga akong pabuhatin. Nagtataka lang ako kung bakit hindi pa kanina, kanina pa ho ito dito, ba't hindi pa makaalis. Yung pala'y pinirsa na ho. Ano yan, normal na sa'yo buhatin? Araw-araw mo na binubuhat mga gayaan?
Araw-araw na.
Araw-araw na yan? Ganun ang kahaba ang itlog.
Oh.
Sigurado ka na dyan, Otoy?
Sigurado na.
Shout out muna sa mga tropa natin dyan. Idol, kaway-kaway muna. Na, pinilit na ho. Parang hindi mo makatayo. Tiyo! Uy, kaway muna, kaway muna. Oh. Pakalakas. Oh, pakalakas nga naman. Yung pandala niya sa may kawayan na yun. Talagang malakas lang. <laughs> Uy. Oh, kawawa naman ito. Ay, kuya, yan ang gahong ulam. Oh, pinirsa na eh, oh. Awan, may singkwenta daw eh.
Aha.
Hmm.
Dala nga yan, oh. Lakas ng atin, oh.
Um, pang-ulaman. Lutuan, napakaangas na lutuan yan.